Napapalatak si Jackson nang makita nito ang inanay na bahagi ng dingding ng utility room ni Jade. Mahigit isang linggo na sigurong nakaakyat ang mga ito rito. Luckily, concrete at hindi kahoy ang dingding mo, kaya hindi makakayang sirain ng anay. Siguro may nakalapag sa sahig na kahoy o mga papel, kaya ganito agad karami ang mga ito. Naalala ni Jade na doon nga pala niya inilagay ang mga lumang dyaryo na galing pa sa condo unit na pinanggalingan niya. Pati ang ilang karton na ginamit niya sa paglilipat ng mga gamit niya ay doon niya inilagay sa utility room. Anong gagawin ko? Aniya habang dismayadong nakatingin sa mga anay. Naiisip na niyang sasabihin ito na linisin agad niya ang mga anay roon. Wala kang gagawin sa ngayon. Napaangat ang tingin niya rito. Hindi sigurado kung tama ang narinig niya. Wala. Baka mabulabog mo lang ang mga anay at lumipat sila sa ibang parte nitong bahay mo. Mas mabuting ang mga taga-termite control na lang ang gumalaw niyan. Alam nila ang dapat gawin. Paano kung makalabas na rito sa utility room ang mga anay? I don't think so. Narito ang pagkain nila. Hanggat hindi mo sila iniistorbo, hindi sila aalis dito. Sigurado ka? Oo, kaya ipanatag mo ang loob mo. Hindi ka maaakyat ng mga yan sa kwarto mo. Nasaling ang kuryosidad niya sa sinabi nito. Paano mo nalaman na nasa itaas ang kwarto ko? May x-ray vision si Superman, di ba? Pilyong sagot nito na ikinainis niya. Ngunit hindi dapat niya ipahalata rito na nainis siya. Kinampante nito ang loob niya tungkol sa mga anay. Pero kung natatakot kang matulog dito ngayong gabi at naiisip mo na baka nga umakyat ang mga anay sa kwarto mo, bukas ang bahay ko para sa iyo. You can always sleep there. Salamat pero hindi na kailangan. Kung natatakot ka pa rin, you can always sleep in my room. Malaki naman yun, kasyang-kasya tayong dalawa. Sinikmata niya ito at nakikitang pilyong ngisi nito. Dream on. Just kidding. Ani itong tumatawa pa rin ngunit huminto rin agad nang makitang seryoso pa rin siya. Ito na ang nagpatay ng ilaw sa utility room at nagsara ulit ng pinto niyon. Alam mo ba kung saan dito ang pinakamalapit na termite control? Hindi, sagot niya. Paglabas mo ng subdivision, kumaliwa ka. Tapos kumanan ka sa ikalawang kanto. Ilang commercial establishment lang mula sa kanto na sa kaliwa. Makikita mo na ang Pest Free Termite Control. 8:30 ng umaga ang bukas nun. Salamat sa info. You're welcome. Basta kung anong problema mo rito, tawagin mo lang si Superman. I always be around. Napangiti siya. Feeling naman ng lalaking to. Hero siya. That's better. Bagay sa'yo ang nakangiti kaysa lagi kang seryoso. Nagpauna na siyang humakbang patungo sa pinto dahil mukhang wala itong balak lumabas ng bahay niya. Tiningnan niya ito. Napilitan naman itong sumunod.
Kaya lang ay mukhang hindi pa nito gustong umuwi. Nang nasa front step na sila ay huminto ito at hinarap na naman siya. I have a trivia question for you if you don't mind. Napatingin siya sa langit na lalo lang ikinatawa nito. Okay. Who defeated Superman? Talaga yatang nasa mood ito para mangasar, pinagbigyan na lang niya ito. Oh, Jade, itinuro siya nito at pagkatapos ay ang kaliwang sulok ng bibig nito. The famous Pacman jab, remember? Kung maaari lang na mag-evaporate muna siya sandali ay ginawa na niya. Narinig ni Mami ang pag-uusap natin sa phone. Nasermonan uli niya ako. Huwag daw akong magkakamaling kunin ang credit card mo at pati raw ikaw ay madadamay sa galit niya sa akin. Hassle talaga, ate. Napabuntong hininga si Jade pagkatapos niyang basahin ang text message sa kanya ni Candice. Kung sa bagay hindi nga kailangan ng kapatid niya ang credit card. May pera namang ibinibigay rito ang ama nila kahit hindi ito bigyan ng stepmother niya. Hahayaan na lang muna niyang ganun. Kailangan nga sigurong pagdaanan ni Candice ang pagdisiplina rito ng ama nila at ng ina nito. Bigla tuloy niyang naalala ang Lola Juliana niya. Mag-iisang linggo na niya itong hindi nadadalaw. Namimiss na niya ito. Bago matapos ng araw na ini, tinawagan niya ito. Masayang ibinalita nito na dadalhin daw ito ng mga tiya niya sa Bohol sa darating na weekend. Masaya siya para sa kanyang lola. Naasikaso naman ito ng mabuti ng mga tita niya. Ngunit malungkot din siya dahil mula nang mamatay ang lolo niya, ay kinupkop ng tita niya ang lola niya. Parang nawala na rin siya ng sariling pamilya. Inunahan ni Jade si Jackson na umalis ng bahay. Pagpatak pa lang ng orasan ng alas 8 ay sumakay na siya ng kotse niya. Hindi na baling maghintay siya sa tapat ng opisina ng Pest Control Services. Doon lang niya babasahin ang dyaryo na hindi niya nagawang basahin. Madali naman niyang nakita ang opisina ng Pest Free Termite Control and Pest Management Services. Nag-iisa ang sasakyan niya sa parking space na yun. Sarado pa ang opisina pero may utility personnel lang naglilinis ng mga glass panel ng opisina. Alas 8:20 pa lang ay nagbukas na ang opisina. Siyempre pa, siya ang unang kliyente. Magalang siyang inasikaso ng isang lalaking empleyado. Pagkatapos ay ilang palitan nila ng tanong at sagot ay binigyan siya nito ng form na kailangan niyang sulatan. Mapupuntahan niyo ba agad ang bahay ko? Tanong niya pagkatapos niyang fill upan ang form. Of course, sabi ng boses mula sa likuran niya. Pagbaling niya ay nakita niyang nakangiting si Jackson. Preskong-presko ito, namumuti ang mukha. Sa marahil ay matagal na paliligo at umaalingasaw pa ang pabangong kulong nito. I'll see to that. Don't worry, Jade, sabi nito. Bakit narito ka? Tanong niya. Good morning, sir, singit ng empleyadong kaharap niya. Good morning, ganting bati ni Jackson saka siya binalingan ng tingin. Dito ako nagtatrabaho. She couldn't believe her ears. Bakit hindi mo sinabi sa akin kahapon? Lumawak ang pagkakangiti nito. Gusto kitang sorpresahin kung paano sinurpresa mo ako nang makita kita sa pet shop. Dapat ay nagduda na siyang si Jackson Aspiras na tinutukoy ng proprietor at entomologist na nakalagay sa resibong inibigay sa kanya ng empleyado nito.
Napailing siya. Naroon siya at iwas ng iwas para hindi ito makaharap at makausap. Pero parang nananadya naman ang pagkakataon na pistin siya ng lagi nilang pagkikita. Nap, anito sa kaharap nilang empleyado. Sabihin mo sa team na sasama ako sa pagpunta sa bahay ni Miss Montañez. Yes, sir. Bakit sasama ka pa? Dahil neighbor kita, gusto kong makatiyak na maibibigay sa iyong pinakamaganda at pinaka-espesyal na service namin. Ganun nga ang nangyari. Pagbalik niya sa bahay, kasunod na niya ang van ng mga ito. Ang dalawang tauhan ni Jackson ang nagkalkal ng mga inanay na gamit sa loob ng utility room. Humingi lang ng trash bag ang mga ito at ang mga ito na rin ang naglinis doon. May palagay siyang hindi na yun kasama sa trabaho ng mga ito. Marahil ay inutusan ni Jackson ang mga ito na gawin na rin ang paglilinis doon. Bago mag-spray ng chemical ang mga ito sa anay, isinuotan siya ni Jackson ng face mask. Naka-face mask din ito at ang dalawang tauhan nito. Pinabuksan din sa kanya ni Jackson ang mga bintana para lumabas ang fumes ng chemical na ibinubomba sa loob ng utility room. After 3 days, kailangan mong palagyan ng concrete finishing ang sahig sa sulok ng utility room. Bilin sa kanya ni Jackson. Medyo loose ang pagkakasemento sa mga sulok doon kaya siguro nakapasok ang anay ng umulan ng matagal. Si Jackson mismo ang nag-inspeksyon ng iba pang sulok ng bahay sa ibaba. May gamit itong aparato na itinatapat lang sa mga kahoy. Nagtagal ito sa mga closet at sa lahat ng bahaging may kahoy. Pati labas ay tiningnan nito. Nakakita na ito ng nagsisimula pa lang na bakas ng anay sa garahe. Talaga bang sumasama ka pa sa mga tao mo kapag nag-i-inspection kayong bahay? Tanong niya. Minsan, oo. Tell me, noon bang bilhin mo ang bahay na ito, tinanong mo ang previous owner kung na-subject nila ito dati sa termite control? Hindi, hindi ko yun naisip. Actually, hindi ko na alam na dapat palang ipatreat ito sa termite control. You should have asked them. Lahat ng mga bahay na naitayo rito sa subdivision 4 or 3 years ago ay nagpatreat sa amin. Hindi ko alam yung mga bahay na naunang itayo dahil hindi pa nabubuo noon ang company namin. You mean kliyente niyo ang lahat ng may-ari ng bahay rito na itinayo 4 years old and below? Oo, hindi siya makapaniwala. May 70 bahay yata ang nakatayo sa subdivision nila. Parang magandang negosyo yan ah. Natawa ito. O baka naman kompetensyahin mo pa ako. Nahawa na rin siya rito. Nakalimutan na niyang hanggang kaninang umaga ay pinagtataguan niya ito. Nang mag-sprayan ang lahat ng dapat malagyan ng chemical ay nagpaalam na ang mga ito. Mag-i-inspection kami rito tuwing ikatlong buwan. Sabi ni Jackson bago umalis ang mga ito. Kasama yun sa service namin para makasiguro na hindi na mauulit ang nangyari sa utility room mo. Okay, salamat. Nagpahuli ito sa mga kasama nito. Basta may problema, tawagan mo lang ako. Sabi nito. Nakangiti na naman at nakatingin sa kanyang mga mata.
Hindi flirtatious ang ngiti nito. Pero ewan ba niya? Parang ang pagpi-flirt nito sa kanya, iyong tipong nag-iipon ito ng pogi points upang makampante lang sa loob niya rito. She knew better. Hindi siya ignorante sa ganong klase ng lalaki, pero hindi niya mapigilan ang sariling patuloy na makyutan sa kumag na to. Magiging inconvenient sa'yo na laging malanghap ang amoy ng nispray namin dito sa loob ng bahay mo. Pero para mawala agad ang amoy ng gamot, pwede kang maglagay ng tubig sa isang pirasong uling sa palanggana sa gitna ng utility room. Salamat sa tip, aniya. And as if in the afterthought he added, bukas kapag nagsimba ka, pwede ba akong makisabay? Napangiti siya. Oh well, he's really pushing his luck. At syempre kinilig siya. Ang tagal mong magdasal kanina, sabi ni Jackson kay Jade habang palabas sila ng pinto ng simbahan. Kapwa sila walang dalang sasakyan kaya lalakarin lang nila ang 4 na bloking layo ng simbahan mula sa kanilang mga bahay. Maaga pa ay nakita na niyang nag-aabang ito sa harap ng bahay niya. Obviously, hinihintay nito ang paglabas niya. Hindi na sila nakapag-usap ng nagdaang araw pagkagaling nito at ng dalawa pa nitong kasama sa bahay nila. Wala silang pinag-usapang oras kung kailan sila magsisimba. Pero marahil ay napansin nito noong isang linggo na sa unang misa siya dumadalo. Kaya maaga itong nagbihis at nag-abang sa paglabas niya. Ikaw rin naman ang tagal mong magdasal kanina. Siguro marami kang kasalanang nagawa buong linggo. Gati niya. Hindi ah, good boy ako buong linggo. In fact, kaya matagal akong nagdasal kasi pinagpipray ko sa Diyos na at pinatawad ko rin ang lahat ng mga may atraso sa akin. Talaga lang ha. Talaga, ikaw ang pinakamatagal kong ipinagpray. Ako, bakit ako? Ikaw kaya ang may pinakamalaking atraso sa akin. Remember the famous Foxmans? Oo na, uungkatin mo na naman. Akala ko ba napatawad mo na ako ron? Tumawa ito. Bakit ba napipikon ka agad kapag binabanggit ko yun? Basta, alam ko naman nahihiya ka sa akin. Ilang araw nga kitang hindi nakita pagkatapos nun. Halatang halata na nagtatago ka sa akin. Sige, ipagpatuloy mo yan. Malamang mamaya magsisimba na naman ako. Marami na naman akong kasalanan na ihihingi ng tawad. Tumawa na naman ito. Pikon ka talaga. Ang totoo, may reputasyon ako na lalo kong inaasar ang mga taong pikon. Tiningnan niya ito ng masama. Bale, wala lang pala ang pagsisimba mo kung ganun. Ang sarap mo kasing inisin. Tuwing makikita kita, gusto kitang biruin. Alam mo naman na hindi ka nagtatanim ng galit. Anitong pilyong-pilyo na naman. Nice sarcasm. Ganting tuya nito na halatang ikinahalakhak nito. You know what, Jade? I felt like I've known you for ages. Medyo seryoso na ito nang sabihin na ito.
Nahuhula niyang isa yun sa mga paboritong linya nito para mapang-akit ng mga babae. Ngunit nagdalawang isip siya nang makita ang sinseridad sa mga mata nito. Alam mo ba, mula nung araw na makita kitang naglipat sa katabing bahay ko, naisip ko na, sana maging good neighbor tayo at sana dumating ang ganitong chance na makakasabay kitang magsimba. Iyong maglalakad lang tayo ng ganito at hindi sasakay pa sa kotse. Bumagal ang paglalakad niya. Napatingin naman siya rito. Bakit mo sinasabi sa akin ang mga yan? Wala. Gusto ko lang malaman mo kung ano ang iniisip mo. Actually, hindi kita nakikita nung maglipat ako. Kasi naman hindi ka tumitingin. Alam mo ba, isa sa nagustuhan ko sa lugar na ito, eh yung para kang nasa probinsya. May pakialam ang mga tao, lalo na ang mga kapitbahay. Dito ko nga lang naranasan na yung kapag nagluto ng masarap na ulam ang kapitbahay, pati ako ay nabibigyan din ng niluto nila. At minsan kapag umaalis ng matagal ang kapitbahay, iniiwan nila ang susi ng bahay nila sa katabing bahay. Os? Oo. Bakit akala mo ba nagbibiro lang ako? Kahit ako ay nagulat din noong una. 3 months pa lang ako rito na mag-out of town trip sina Mr. Gomez, yung may-ari ng bahay na nasa kanan ko. Nagulat ako nang iwan niya sa akin ang susi ng bahay niya. Nakiusap siya sa akin na kung pwedeng pakainin ko ang mga isda sa aquarium nila, pati yung alaga nilang pusa. Eh, ikaw nagtitiwala ka ba ng ganun sa kanila? Minsan, yung susi lang sa garahe ang iniiwan ko. Siguro mahigit isang taon na ako rito noon. Nag-abroad ako ng isang buwan kaya iniwan ko kay Mr. Gomez ang susi ng garahe para mapaandar niya ang makina ng kotse ko. Pero ngayon kung aalis man ako at hindi makakauwi ng ilang araw, sa'yo ko naiiwan ang susi ko. Patronizing ang tono nito at ayaw niya ng ganun. Pakiramdam kasi niya ay may kasama na siyang pambobola. Ganyan ka ba talaga sa mga babae? Anong ganyan? Jackson, alam ko naman na alam mo ang sinasabi ko. Kung nagpapa-impress ka sa akin, I think you're overdoing it. Akala mo ba nagpapa-impress lang ako? Hindi ah. Sa'yo lang ako ganito. Magaan kasi talaga ang loob ko sa'yo. O baka naman ako ang long lost unaccounted sister mo. Biro na lang niya. Imposible. Hindi sister lang pakiramdam ko para sa'yo. Kumindat pa ito sa kanya na ikinatawa niya. Bigla itong sumeryoso. Ano ba ang opinion mo sa mga ganoong pamilya? Yung may mga half-sisters, brothers, extended families? Wala. Wala namang kasalanan ng mga anak sa mga ganoong consequences ng pag-iiba ng partners ng mga magulang nila. Salamat naman pala at ganyan ang paniniwala mo. Actually, may kapatid ako sa labas. Babae siya. Anak siya ni Papa sa ibang babae. Kailan lang kami nagkakilala ng sister ko. Ang nakakalungkot lang, hindi pa siya nagawang i-acknowledge publicly ng papa ko. Ang anak talaga ang madalas mag-suffer sa mga pagkakamali ng mga magulang. Kapag nakahanap na sila ng sarili-sariling pamilya, ang mga anak sa mga unang relasyon ang nawawala ng matatawag na kinabibilangang pamilya. I should know. I was born out of wedlock. May kanya-kanyang pamilya ang parents ko.
Nakakalungkot, no? Pero sa tingin ko naman hindi yun nagkaroon sa'yo ng pangit na effect. Kapag tinitingnan kita, isang positive person ang nakikita ko. Mabuti na nga lang may lolo at lola ko na nagpalaki sa akin. Silang nag-alaga at humubog ng values ng pagkatao ko. Inabot yata sila ng 30 minuto sa napakabagal na paglalakad ng nagkukwentuhan bago sila nakarating sa tapat ng kani-kanilang bahay. Dart naman tayo, hirit ni Jackson bago sila naghiwalay. Sa halip na pumasok sa bakuran nito ay sumunod pa ito sa kanya hanggang sa tapat ng bahay niya na parang ayaw pa nitong maghiwalay sila. Hindi ako marunong, saka maglilinis ako ngayon ng garahe, ani niya. Ay di tutulungan na lang kitang maglinis ng garahe mo tapos tuturuan kitang maglaro ng dart. Gusto talaga niyang matutong maglaro ng dart. Lalong gusto niya na may makatulong sa paglilinis ng garahe. Call, pagpayag niya. Isang cute na ngiti ang nakita niya rito bago ito pumasok sa bakuran nito. Dali-dali siyang umakyat sa kanyang silid. Napapangiti siya habang nagpapalit ng damit pang bahay. Hindi pa talaga niya kilala si Jackson pero gusto niya ang lahat ng mga ipinapakita nito. Hindi niya alam pero pati ang kakulit.